May pinggan dyan na ano. Walang seasoning na ano, men. Yung may pinggan, men, yung malaki. Mayroon pa. Oy. Ha? Ya, kinita mo. Ano ba? Safeguard, tingin ka. Ayun. Bakit? Isang Tender Juicy, te, yung may cheese. Te, may cheese ba to? Ito yung may ano. Ay. Magkano po ito? Jumbo na po ito, te. At saka dalawang tocino po.
Ayan guys, pauwi na kami guys at nakabili na ako ng frozen kong hotdog at saka tocino. Ayan, bali dalawang box yung napamili namin ngayon guys. Oh. Hinihintay na lang namin yung anak ko guys kasi may binili pa siyang ano, pagkain namin. Oo, dito. Lagay mo na lang sa bag min.
Natagta pa naman, natagal ang gawa ng akala dahil inside ko, take out mo yan, parang hindi yung babae.
Oh.
Take out ko. Dahil wala masyadong ano.
Oh, di ka pa nga kumain na sina. Ang pag mo niyan.
Sila?
Oh.
Pagkat, hindi pa nadali ang
Kanina. Oh, naglagay ako ng ilaw. Ah, ba't walang ilaw? Magandang gabi mga kasari. Ngayon mga kasari ay mag-unboxing ako ng pinamili namin kanina. Ayan, mag-unboxing na ako ngayon mga kasari kasi may dito sa kahon na to may kasamang sabon ito. May kasamang pagkain pati. Baka yung aking mga chichirya dito ay mga moy. Mga may sabon. Ayan oh, chichirya pa naman ang kasama mga kasari oh. Ayan, hindi ko na ito isa-isahin itong mga chichirya mga kasari. Ay nako. Sobra talaga yung mga bagger na yun mga kasari. Baka kasi mga may sabon ito eh. Mga chichirya pa naman, okay lang sana mga dilata yung isinama nila dito. Alam niyo ba mga kasari, isang linggo akong hindi nakapag-grocery sa bayan. Yung huling bili ko ay Lunes. Tapos ngayon, ang araw ngayon ay Lunes din. Isang linggo rin kami hindi nakapunta ng grocery sa bayan. Kasi dito lang ako namimili ng mga ibang kailangan ko sa tindahan mga kasari. Kasi nung huling namili ako, namili na ako ng maraming stock ng mga sabon-sabon. Tapos yung chichirya ko, kahapon lang din naman naubos yung mga chichirya ko mga kasari. Halos 5 araw din bago naubos yung mga chichirya ko. Recho ko, ay Richeese, ay 6 lang kinuha ko mga kasari. Kasi mas mabenta sa akin itong Recho ko. Kaya ito ang dinamihan ko, 10 piraso. Tapos ito, sinigang mix na ano, original. Ayan, may free na pinggan. Ito, pang amin-amin lang ito mga kasari.
Yan mga kasari, ang dami ng chichirya. Pang isang linggo na uli iyan. Tapos isang tay na ano, isang tay na swak. Ayan. Isang balot na Skyflakes. Kalahating tay na ano, tank na pineapple, may free siyang isa. Ayan, may free isa. Ito, kumuha na naman yung anak ko ng para sa kanya. Ngayon, kanina mga kasari, sinisip ko yung lagayan ko ng mga kanton at mga noodles ko. May tatlo pa pala akong ganito. Ito, apat sana ito mga kasari. Pagdating namin doon sa counter, may butas pala yung isa. Kaya tatlo lang siya. Tapos, klarong mantika, pang amin-amin lang ito mga kasari. Isang tuhyo lang kinuha ko mga kasari kasi mayroon pa ako doon dalawa. Ayan, 200 ml isa at saka isang suka. Kasi ano ba yung suka ko? Ayan. Isang suka. May tigdadalawa pa kasi ako doon sa lagayan ko mga kasari kaya tig-isa lang kinuha ko. Tapos asukal na wash. Ayan, kalahating kilo lang. Tapos karamelo, kalahating tay lang. Ayan, kalahating tay. Tapos isang tay na birch tree. Isang tay. Tapos kumuha rin ako ng kalahating tay na ano, tank na dalandan. Ayan, kalahating tay. Tapos misty lemon, kalahati lang din. Tapos Lucky Me na ano, Lucky Me labuyo, ano, apat. Tapos chili mansi na kanto na chili mansi, apat lang din. Tapos kalahating tay na Kopiko Black. O, akala ko ba pupunta ka dun sa ano patay? Kalahating tay na ano, Energen Choco. Doon, umuwi sa kanila. Tapos tatlong UFC na nasa pack, 100 ml lang. Ay, 100 ml ba to? Ayan, 100. 100 grams ba to ml? Ito naman yung mga dilata ko mga kasari, oh. Ano, yung mackerel ko, naubos na yung dalawa kong ganito kaya bumili uli ako ng dalawa. Tapos yung mega na red, dalawa. Pero may dalawa pa ako dun sa tindahan. Pero dalawa na binili ko kasi isang linggo na naman ako bago makapunta ng bayan. Tapos itong mega na green, dalawa lang din. Tapos corned beef na 150 grams, dalawa. Kumuha ako ng 175 grams, isa lang. Isa lang kinuha ko. Yung anak ko lang naman nabili niyan. Tapos itong CDO Kaninorte na maliit. Isa lang kasi may isa pa ako dun. Tapos itong Century. Aba, mali pala itong nakuha ko mga kasari, oh. Akala ko Flix and Oil. With calamansi pala ito. Tapos dalawang Reno. Kasi yung Reno ko doon, isa na lang natira. Tatlo yun, isa na lang yung natira. Kaya dalawa na yung binili ko. Wow, ulam. Pang-ulam ng aso ng anak ko. Ito naman yung mga sabon-sabon ko mga kasari, oh.
Dalawang dos na puti. At saka isang dosena na keratin na ano, cream silk gold. Isang tie. Tapos isang tie din na keratin na pink. Ayan, may free siyang dalawa. Tapos, yung safeguard mga kasari, yung hinahanap kasi namin yung dating balat niya. Wala talaga dun sa binilhan namin ng grocery ngayon, kanina. Siguro ito na yung bago niyang ano, balat. Kaya yun, kumuha na lang kami kasi wala akong pangbenta mga kasari pag hindi ako kumuha nito. Tapos cream silk na green, may pring isa. Sunrise na tatluhan, may pring isa. Ayan. Tapos Ariel na tatluhan na powder, may free din siyang isa. Ayan. Head and Shoulder, may free din isa. Tapos yung mga jumbo kong sabon. Ayan. Tide Jumbo 5. Dalawang Ariel na jumbo. Tapos todo tipid, 4 na piraso. Ayan. Tapos yung kala ay 3 lang. Ayan. Bali, nasa 3,000 yung napamili ko mga kasari. Ayan. Tapos may binili rin akong frozen kanina, hotdog at saka tocino. Dalawang tocino lang. Hindi na ako bumili ng mga skinless kasi wala namang bumili nung huling namili ako. Kami lang din ang nag-ulam, pati embutido. Kami lang din ang nakaubos. Kaya hindi na ako bumili ng mga ganun, tocino na lang at saka yung hotdog. Kaso nga lang yung hotdog na nabili ko mga kasari ay sala pala. Chicken cheese lang ay, ano, chicken cheese hotdog pala yung nabili ko. Kaya sayang tuloy, sana mabenta yung isang balot na yun. Magpabili na lang ako bukas sa asawa ko ng ano. Kasi wala, dalawang tindahan yung binilhan ko kanina, wala silang cheese na yung red ang ano, kulay. Ang nabili ko ay yung chicken cheese yung nabili ko.
Sabi mo.
Ano pa sa electric fan sa labas, loob.
Ay, oo,
Ano?
malasa mango.
Alin?
Yung hotdog. Mas malasa lang kung hindi ko lang pinakuluan pa. Ibang bansa, lahat ganun lang ginagawa sa hotdog. Di na piniprito.
Hindi na pinirito, ano nilaga?
Pinrito ko pa nga, nilaga ko pa, pinrito ko pa.
Saan ka nakakuha ng mangga, men?
Doon nila. 8 pesos isa.
Saan ka bumili?
Doon sa matanda. Kala ko nga, 5 lang kukunin sa akin eh. Para bumili ng isang kilo mangga. Wala na yung ibang ano. Ganyan magsaing, mama. Hindi na kailangan tansya-tansyain yan.
Tansya-tansyahin ka dyan.
Ano ko lang yun ng ano, saktong tubig na
Malambot, malambot lang to kasi bago mainit. E paano pag matigas na?
Kaya nga magluluto ng angsi eh.
Bagong pa lang.
Kaya nga magsaing ulit.
Nakapasok kay ate mo.
Sinabi mong kay Ate Bobot yung 500?
Tatawag ko lang kay Tayo sa tayo. Ma.
Hmm.
Bali, ingat.
Kala ko. Ha?
May itlog ka?
Mayroon.
Ah, lima. Saka cream syrup. Pero
Nakain din ba sila ano ng cheese dog? Ay, chicken, ano, chicken, oo.
chicken hotdog? Oo, nakain din.
Nagkamali ako ng bili kahapon.
Cheese dog sabi ko ba?
Oo, hindi, ano, chicken, ano ba yun, nabubulol akong anuhin eh.
Chicken frank?
Chicken
Basta chicken hotdog tapos may cheese.
Oo, nakain ko rin. Sarap nga yun eh.
Hindi ko kasi ano yung mga hotdog-hotdog na yan eh. Yung napansin ko lang dito na sa ano.
Kakain sarap.
Pag uwi ko sabi ko, ba, bakit iba ang kulay nito? Dalawa.
Ah, tapos meron din isa.
Kasi paano yung balat niya, kulay pula dun sa ano. Dito sa harap, kaya hindi ko napansin yung kulay ng loob.
Ah, oo. Ano yan? Akala ko 80 dala ko. 76 lang pala. Ay, sobra pala lang yan, dos.
Dos, may sukli pa.
Oo. Oo. Ah. Akala ko 80 ang dala ko. Pagbilang ko 76 lang.
Ah.
May 50 tsaka 24. 74.
Ilan po lahat?
37 po.
Kapamit ate.
Ilan?
Ito piraso.
2, 4, 4, 2, 48. 86 lahat niya.
Okay.
Oo, hindi ha?
Kanto na yung meron na.
Ilan na ito?
Hindi naman pala lulusot dito.
Opo. Pag maliit lang na ano.
Magandang gabi mga kasari. Ayan. Namili ako ngayong gabi mga kasari kung ano yung wala sa tindahan ko. Ayan, naka 520 ako mga kasari. Ayan. Kasi kahapon mga kasari, nung naggrocery kami sa bayan, nakalimutan ko tong Colgate. Ayan, kasi yung listahan kasi namin ay naiwan ko kahapon. Kaya kahapon, kung ano na lang yung natandaan kong ilista, yun lang yung nakuha ko sa grocery. Ito, nakalimutan ko ito, Colgate, tapos Milo. Ang Colgate na binili ko ngayon mga kasari ay kalahating tay lang. Ayan. Kalahating tay, tapos Milo, kalahating tay lang din. Tapos sigarilyo na Marlboro Lights, isang kaha. At saka isang kahang Camel kasi may ano pa ako dito, Marlboro Red, halos isang kaha pa. Tapos kalahating asukal na puti, dalawang 1/4. At saka wash na ano, asukal, kalahati lang din. Ay, kalahati lang din. Kagabi bumili akong dalawa doon sa grocery. Ay, dalawang 1/4. Nabili na yung isa. Ay, may isa pang natira. Kaya bumili na akong itong gabi. Kasi baka may bumili bukas. Maubusan ako, wala akong maibigay sa customer. Ayan. Yan lang lahat na pamili ko mga kasari, o 520 na lahat. Ayan. Yung mga sigarilyo mga kasari, dito lang ako nabili kasi paisa-isa lang naman, paisa-isang kaha lang naman ako kung bumili. Kaya dito lang ako sa barangay namin, sa grocery. Ay, grocery dito sa barangay namin ako namimili. Ayan. May nakalimutan pa pala akong bilhin mga kasari. Hindi ako nagtingin nga pala doon sa lagayan ko ng mga noodles at saka kanton. Nakalimutan ko, marami nga pala akong wala doon na mga kanton. Tinatamad pa naman akong bumalik doon sa ano, sa grocery. Nawala sa loob ko mga kasari. Siguro bibili na lang ako dito sa tindahan sa may labasan kahit walang tubo. May maibigay lang ako sa mga customer ko bukas ng madaling araw. Doon na lang muna ako bibili sa tindahan kahit wala akong tutubuin. Alam niyo ba mga kasari, pag ganyang wala akong mga, kunwari wala akong asukal, wala akong swak, tapos hindi ako makakapunta ng grocery, sa tindahan na lang muna ako nabili kahit wala akong tubo mga kasari, basta may maibigay lang ako sa customer ko. Kasi ako lang ang bukas dito pag madaling araw. Ako lang ang bukas na tindahan.
Ayan guys, andito ako sa labas. Bumili ako ng kanto na sinasabi ko sa inyo. Ngayon, pumasok kami ng Minimark. Nakalimutan kong kuhanin. Naiwan ko sa may basket yung, ano, yung pinamili kong mga kanton. Babalikan ko pa. Ay, buti na lang walang kumuha. Guys, oh, andoon pa yung plastic ko. Ayan guys, oh, nakuha ko pa. Buti na lang walang kumuha. Marami pa naman to guys, oh, binili ko. Apat na sweet and spicy, apat na chili mansi, at saka apat na hot and spicy ba dun? Buti walang dumampot dun sa basket. Hiningal tuloy ako sa pagbalik ko eh. Nagmadali kasi akong pumunta doon guys kasi baka mamaya may dumampot. Hiningal tuloy ako guys. Ay, nakakapagod. Dito na ako dadaan sa kabila guys. Buti na lang nakuha ko pa, walang dumampot. Ah, hindi, malay mo. Kaya nga. Dito ako dumaan sa kabila guys, madilim dito.